Alam nyo, bilang isang OFW at nagtatrabaho dito sa ibang bansa, kapag hindi ka marunong magtipid, talagang matatalo ka. Kung labas ka ng labas, lagi kang gumagastos, lagi ka nagpa-party, kumakain sa mga mamahaling restaurant, bumibili ng mga mamahaling gadgets, at kung ano.
Nakikita ka sa TikTok. Hi!
Eh!
Makikita ko siya sa TikTok.
Hello! Nagba-vlog ako. Kumusta? Hi!
Okay lang, lagi kang nagbo-vlog sa ano, no?
Oo, lagi oh. Ay, ito oh. Nakita mo ako nagba-vlog. Ano pangalan mo, te?
Donna.
Donna. Eri.
Oh, lagi kita nakikita sa TikTok.
Oh. <laughs> Mag-hi ka nga.
Yung nagda-dumpster ka.
<laughs> Oh, oo.
Hi!
Sige, sige po. Salamat, bye-bye. <laughs> Meron tayong nakitang ano, ka-OFW natin. Alam niyo minsan nakakahiya din talaga mag-vlog dito sa publiko mga ka-OFW kasi minsan may mga ka-OFW tayo na nanonood din pala sa mga videos natin na hindi maiwasan na makita tayo dito sa public. <laughs> Pero yun na nga, sabi ko nga kanina, kapag hindi kayo talaga marunong mag-budget ng inyong sahod dito sa ibang bansa, talagang mamumulubi kayo. Kasi lalo na dito sa Singapore, ano, ang mahal-mahal ng mga bilihin. Ito, may papakita ko sa inyo ha. Kagaya nito mga ka-OFW, itong tatlong pirasong kamote na to, alam nyo magkano to? Alam nyo ba kung magkano tong tatlong pirasong kamote na to? Ayan o, nasa $6 yan. Mahal, di ba? O di ba, itatanim mo lang yan sa likod ng bahay, tapos pag nagkaroon na ng bunga, bubungkalin mo lang, meron ka ng kamote. Pero dito ang mahal-mahal, $6 times 41 ata ang palitan ngayon. So ganun, para sa tatlong piraso ng kamote, yun lang yun ah, sample pa lang yun. <laughs> Yung iba dito sobrang mahal talaga mga ka-OFW. Kaya kailangan talagang marunong ka maghanap ng mga murang mga bilihin din dito pag nagpupunta ka ng grocery at talagang dapat eh tipid-tipid ka din talaga pag nasa ibang bansa ka. Hindi ko naman sinasabi na hindi mo dapat lasapin yung perang pinaghirapan mo, no? Pero minsan kapag sobra-sobra na, marirealize mo lang ubos na pala yung sahod mo. Kaya para sa akin mga ka-OFW, para makatipid ah, eto sinasabi ko sa inyo, only OFW knows. <laughs> I-stock talaga ako nito mga ka-OFW. Oh, eto, alam nyo na, itong Indomie mga ka-OFW, ano to, pambansang pagkain ng mga OFW. So eto, hindi talaga to nawawala sa weekly budget natin. Ayan, kuha tayo ng isa. Tapos eto pa.